Aside from Ang Probinsyano.
Ah, after ng Probinsyano po, siguro gagawa muna ako ng isang pelikula. Nasabi ko, baka this time ako na yung mag-direct at mag-produce.
Wow!
Kasi kung merong, honestly, kung merong mang magtitiwala at mum- mamumuhunan sa, sa kaalaman ko, syempre ako na po yun. Para kung sakasakali man na hindi palarin o hindi magtagumpay, wala akong ibang nasaktan na tao. Bagkus, I'm sure kapag nagano ko, may matutulungan pa akong iba. Kasi ako pa, nanggaling ako sa indie. Syempre kung sino unang tutulungan ko, yung mga taong unang mga nakasama ko nung araw pa. Kaya kung mapapansin nyo, kahit sa Probinsyano, yung mga taong una kong mga nakasama sa buhay ko na mga tumulong sa akin, kasama ko rin po sila hanggang ngayon.
Actually ko, nagulat ako yung dalawang taong tumulong sa'yo nung sisimula ka, si, uh, ah, si Iman tsaka si Ferdy Lapus.
Ah, si Iman, saka si Ferdy Lapus po.
Talagang in-invite mo sila nung over the
Sa bahay.
Opo, New New Year po.
Sa bahay.
Ayan. Kasi syempre po talaga sabi ko, kung di naman po dahil sa kanila, wala po ako ngayon. Kay Direk Dante, alam niyo po yung sa, eh, every time, kahit magsawa na sila, paulit-ulit, every time na nakakakuha ko ng awards, achievement, hindi hindi ko nakakalimutan. Kasi sila po yung nagbukas ng, ng pinto ko kung nasan man ako ngayon.
Nice.
Ayun po.
Okay. Ko, plasado, planchado na ba yung movie na yon? Anong month gagawin? Tapos, ah, sinong kasama? Meron ng ganong levels na ba?
Actually, planchado na siya, pero syempre mahirap po kasing i- i-reveal agad. Pero ang ano ko lang po, um, gu- gusto ko siyang gawin for, ano, for Metro Manila Film Festival.
Mag-a-announce tayo ng isang press con.
Ayun po.
Ah.
Kasi yun po yung sabi ko nga po, yun po yung pangarap ko na every year, at least meron akong makagawa ko ng isang ano, pelikula para sa Metro Manila Film Festival. Mahalaga po siya sa akin kasi alam ko po ito yung, ito yung panahon na ang pamilya magkakasama. Saka sabi ko nga po, gumagawa ako ng pelikula hindi para sa akin, hindi para sa fulfillment ng ano ko, ng, ng artistic side ko. Hindi ko sinasabing mali yung iba na na ginagawa nila yung pelikula nila para sa fulfillment nila. Ako, ginag-, gumagawa po ako ng pelikula or gumagawa ako ng soap opera para po sa mga taong manonood. Kaya yun po. Kaya yun po yung lagi kong pinipili na kasi alam ko, kapag Metro Manila Film Festival o pag December, diyan po nagsasama-sama ang pamilya. Ayun po.
Hiwalay muna kayo ni Vice.
Hindi pa po sigurado kasi marami pa pong pwedeng mangyari. Hindi ko pa po masasabi sa ngayon. Ayun po.
Ko kasi na-mention mo na kaya mong, pwede kang maggawa ng concepts. Can you do it for your other actors na mga kasamahan mo sa industriya? Or,
Honestly, like kunyari yung ano, sabi ko nga po, yung On the Wings of Love, concept ko yun eh.
correct! Dahil kayo ni Juday yun, di ba?
Concept ko yung On the Wings of Love, and then, oh, una po kami ni Ate Guy.
Oo.
Tapos kami ni Ate Juday.
Oo.
Tapos naging Sarah Geronimo.
Correct.
Eh pero dahil nagkaroon na po ako ng soap opera na Ikaw Lamang, ibinigay ko na lang po sa iba. Which is yun, inano ko po sa Dreamscape. Kaya yun po yung nangyari sa Jaden noon.
Swerte ng J D.
Ayun. Ayun lang po.
Okay, ah, you were asking, Red?